Giangko ni GenSan Assistant City Health Officer Dr. Carl Igrubay nga nagkaanam og ubos ang ihap sa mga ginikanan nga magpabakuna sa ilang mga anak batok sa mga nagkadaiyang sakit. Sigon ni Dr. Igrubay nga sumala sa ilang nasayran, daghan og mga rason ang mga ginikanan nga wala nakapakumpleto og bakuna sa ilang anak. Usa sa ginaingon nga hinungdan ang pagkabisi og dili maubanan ang mga anak. Ikaduha, ang pagbalhin og Pinoy-anan ug uban ini ang pagduha-duha nga pabakunahan ang anak, ilabi pa og ginahilantan sa bakuna.
Actually, dito sa GenSan, dun sa latest review namin, meron tayong tinatawag na 30% dropout rate. So, ibig sabihin, yung binakunahan na una at yung expected mo na matatapos, 30% ang hindi natatapos o hindi nakakompleto. So meaning, 3 sa bawat 10 bata ang hindi nakakakompleto ng kanilang bakuna.
Kalabot niini, gikumpirma sa opisyal nga magpahigayon sila og region-wide summit karong umaabot nga Pebrero 29 sa GenSan aron nga tukion ang pagpasaka sa ihap sa mga ginikanan nga magpabakuna sa ilang mga anak.
Uso na ngayon ang maraming sakit, no? And ang pinaka best way natin is prevention. And vaccine is the number one proven effective, especially dun sa mga known na natin na mga sakit tulad ng measles, polio. No?
InTheHeartOfChangingLives, kini si Brigada Danny Casi sa Brigada News GenSan. Brigada News.